Paksiw na bangus naman ang ating lulutuin for today's content. Kaya naman mga guys, let's G! Bali, halagang 150 pesos nga pala mga guys ang binili nating bangus natin for today's video para naman maluto natin at makatikim naman tayo ng medyo masarap-sarap at maasim-asim na ulam. Wow. Bali, pinalinisan ko na rin dun sa binilhan ko yan, tapos pinaputol ko na rin. Pero mga guys, hindi naman syempre nila lilinisan ng todo-todo yan doon ng sobrang linis. Kaya naman dito na natin itutuloy yun sa bahay. Bali, tinanggal ko pa dyan yung mga para nakalawit-lawit na mga kung ano-ano mga intestine. Tsaka doon sa may parteng ano, may parteng ulo, hinugasan natin na maayos sa may parteng katawan, yung mga pagitan talaga nga namang hygienic natin mga guys talaga kung talagang okay na siya at talagang malinis na. At ilang beses ko rin siyang hinugasan at tinanggalan ng hasang itong ulo nga ito mga guys. Grabe. Siguro mga nabilang ko mga 557 times ko siguro yun hinugasan para maging kasing puti na nito mga guys na nasa planggana natin for today's content. At syempre maghihiwa na tayo ng ating mga ingredients. Wow. Ingredients, ingredients. <laughs> Lakas tama mo, Jack Sparrow, ha. Sige na, ayusin mo ng paghihiwa mo dyan. Baka ikaw paghiwain ko eh. Charot lang. Okay din kasi mga guys na isama itong mga paghiwa-hiwa at pag-ano natin ng mga ingredients dito sa pagsama sa video kasi nakakahaba din siya ng video tsaka hindi siya nakakasawang tignan ba. Nakakatuwa kasi nakaka-ASMR yan sa pakiramdam. Ako katulad ko, gusto ko yung mga naghihiwa ng mga ingredients na ganyan. Kayo rin ba? Paki-comment down above nga or below. <laughs> At syempre para hindi rin masyadong malangsa yung ating lulutuin na bangus mga guys ay maglalagay din tayo dito ng ginger. Ano bang tawag sa ginger? Guyabano ba to? <laughs> Ay hindi pala. Basta nalilimutan ko minsan. Kasi pag nag-ano ako, nag-voice over mga guys, minsan nasa isip ko na yung sasabihin ko. Pero pagka nagsasalita na ako, pag play ko na yung record button dito sa editor ko, ay talaga nga naman nalilimutan ko minsan. Ganun ba kayo mga vloggers o kayo mga nagko-content creators mga guys? Paki-explanation nga sa mga viewers na hindi nakakaintindi. <laughs> Uy, hindi, char. At ayun, pagkatapos ng mga hiwa-hiwa na naganap dyan mga guys, syempre ililipat naman natin dito sa ating kulay pink na alam mo na lagayan ng mga condiments yan, condiments nga. Tapos maglalagay din tayo ng isang pirasong malaking sili dyan na kulay berde. <laughs> Hindi yung kulay green na berde yan, berde. At syempre gagayatin na rin natin tong isang pirasong talong tsaka itong mga kulay, ano nga tawag dito, lady fingers. O ito naman ang hindi ko maalala. Ano ba ang lady fingers sa Tagalog? Ay, okra nga pala mga guys. Pero feeling ko parang matigas to. Feeling ko lang talaga. Feeling ko lang talaga. Iba kasi yung texture rate niya sa aking kamay habang hinahawakan ko ba siya. Kaya pinaghati-hati ko yung baka sakaling lumambot pa siya. At bali pabilog na nga rin pala yung ginawa kong hiwa dyan sa ating talong mga guys para naman madami siyang tignan at marami siya pagka nilagay na natin sa ating nilulutong isda mga guys. Yun. Medyo meron din mga pala yan mga maitim-itim at mga uod-uod dyan mga guys. Kaya naman pinagtatanggal ko rin yan. Pinapakita ko lang sa inyo yung mga itsura. Yung mga pinagkainan ng uod dyan sa loob. Grabe. Buti na lang nakita ko mga guys. Hindi, nakain ko yun ng libre. Sa bagay, okay lang din naman siguro kung makain ko at maisama yun sa luto mga guys. Kasi gulay naman kinakain nila at hindi naman siguro sila dirty dirty, no? <laughs> Char lang. At pinaghuhugasan ko na nga ito mga guys na gulay natin ng mga 50 7,000 times mga guys. Ay grabe, ang boses ko parang <laughs> inaantok na yata at sumasabit-sabit ang kalagara. <laughs> Ayan mga guys, so tingnan nyo naman talaga nga minake sure ko dyan na malinis talaga yung budhi mo. Ay hindi pala, yung gulay natin. At pagkatapos ilalagay ko na nga rin dito sa kaserola natin itong mga isda natin mga guys na bangus. At syempre lagyan natin ng design-design kunwari. Yan, kunwari pa-spread out natin sila para hindi sila magdikit-dikit. Ganun. Parang hindi ka naman nag-iisip ng tama. At syempre matagal na naman panahon tayo hindi nakatikim ng ganitong isda, kaya napaka-excited na naman ni Jack Sparrow kumain ito mga guys. Ang pinaka-favorite part ko nga pala dito sa bangus na ito, yung belly part niya guys. Yung parang taba doon na kulay white. Comment down above kung parehas tayong ng gusto. Sige na, go. At syempre, pinaglalagay ko na nga rin pala yung mga condiments natin dyan mga guys. At syempre, di ba makukumpleto siya. Hindi ito makukumpleto kung wala itong ano, yung pampaasim na galing sa iyong underarms. Ay, hindi pala. Galing dito sa ating ano, botelya ng suka. So, syempre, lalagay din natin yan ng tubig para hindi naman siya masyadong matuyuan. At syempre, pagkatapos ng tubig, ito namang mga alikabok galing sa kalsada ang ilalagay natin mga guys. Syempre, charot lang yun. Paminta ba? Paminta. Ano ka na? The more nga, the Merry Christmas. <laughs> Ay, hindi pala. The more, the merrier nga mga guys. Kaya naman naglagay na rin tayo dyan ng dahon ng lukban, tsaka ng guyabano, tsaka ng santo. Huy, hindi. Dahon ng ano yan, laurel. Yung ano ng presidente natin dati. Ay, OA. President Jose P. Laurel, ganun. Ay, ang OA ng joke mo. Boring. At syempre, I open the fire extinguisher nga mga guys para maluto ko na yan. Alangan namang, oh, ang bilis nga eh. Kabubukas ko pala, tapos kumukulo na agad yung pakiramdam ko sa ano mo, sa pagmumukha mo. <laughs> Ay, hindi pala. Ito palang ulam na niluluto natin mga guys. Oh, wow, grabe ang bango niya mga guys. Parang yung kilikili ko pagka nangangasim. Char lang. At para mas lalong luminamnam mga guys, ito na rin yung gagawin kong pampaalat. Naglagay na nga rin ako dito ng samkaterwang patis mga guys, mga isang drum. <laughs> UTI ang abot mo dyan mga guys. CKD, chronic kidney disease. <laughs> Alam ko yun, no? Char. Kala ko nga ang sasabihin mo, Jack Sparrow, ay chronic kidney skin disease ay magkaiba kasi yun. Baka naman kasi sabihin mo ganun yun. Pero mga guys, beware tayo sa ganong klaseng sakit kasi medyo mahirap ang gamutan ng ganun eh. Oh, biglang sumeryoso. Uy, nagluluto ka lang, hindi ka magiging advisory ng doktor dyan. Hindi ka doktor na vlogger, ano ka ba? Anyways mga guys, ito na nga, nilagay ko na ang pang-final natin na ano, recipe mga guys para maluto ng ating putahe for today's content, ang mga gulay. Ay grabe. Sinasabi ko pala na ilalagay mo yung gulay, naglalagay ka na kaagad ng plating mo dyan, Jack Sparrow. Grabe ka naman. Grabe ka the flash ng pagka-cooking vloggers ni Jack Sparrow talaga mga guys. Isipin mo, kalalagay ko lang yung mga gulay. Tapos heto, wala pang ilang segundo, eh, nandito na agad yung gulay. Luto na agad at saka yung ulam na ating kakainin for today's content. Grabe! So ito na nga mga guys, mag-plating-plating nga muna tayo dito mga guys. At syempre abangan niyo yung ating eating mukbang sa kabilang video sa mga susunod na upload o sa sunod na upload. Syempre para naman marami ang ating video content for today's video. Ang hirap kaya mag-vlog tapos magagastos ka pa tapos kakain ka pa. Ay nako, dami mo sinasabi. Sige na mga guys, hanggang dito na lang. Bye!